Pang-araw-araw na pagninilay sa Ebanghelyo para sa Disyembre labing dalawa. Lucas, Kabanata isa, versikulo tatlumpu't siyam hanggang apatnapu't pito. Nang mga araw na iyon, nagmadali si Maria at pumunta sa isang bayan sa kabundukan ng Huda. Pumasok siya sa bahay ni Zacarias at binati si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang pagbati ni Maria, tumalon ang sanggol sa kanyang sinapupunan at napuno ng Espiritu Santo si Elizabeth. At sumigaw siya ng malakas, "Pinagpala ka sa lahat ng babae, at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan. Bakit ako pinagpala na dalawin ako ng ina ng aking Panginoon? Sapagkat nang marin-, marinig ko ang iyong pagbati, tumalon ang sanggol sa aking sinapupunan dahil sa kagalakan. Mapalad ka sapagkat sumasampalataya ka na matutupad ang mga sinabi sa iyo ng Panginoon." At sinabi ni Maria, "Pinupuri ko ang Panginoon, at nagagalak ang aking espiritu sa Diyos na aking tagapagligtas." Paano maiangkop ang ebanghelyong ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Pagdalaw at pagbati. Ang pagbisita ni Maria kay Elizabeth ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagdalaw at pagbati sa ating mga mahal sa buhay, lalo sa mga nangangailangan. Maaari natin tularan ang pagbati ni Maria na puno ng kagalakan at pag-asa sa pamamagitan ng pagdadala ng positibong enerhiya at pag-alala sa ating pakikipag-ugnayan sa iba. Pagtugon sa Espiritu Santo. Ang pagtugon ni Elizabeth sa pagdalaw ni Maria ay nagpapakita ng kapangyarihan ng Espiritu Santo sa ating buhay. Maaari nating hayaan ang Espiritu Santo na patnubayan tayo sa ating pang-araw-araw na gawain at pagpapasiya. Maaari magkaroon ng pagtalon sa ating espiritu kapag tayo ay namumuhay ayon sa kalooban ng Diyos.
Pananampalataya at pag-asa. Ang pananampalataya ni Maria ay nagbigay sa kanya ng lakas at kagalakan sa kabila ng mga pagsubok sa kanyang kinaharap. Maaari natin tularan ang kanyang pananampalataya sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Diyos sa lahat ng bagay kahit na mahirap ang ating kalagayan. Ang pag-asa ay nagbibigay ng lakas upang harapin ang mga hamon at magpatuloy sa kabila ng mga paghihirap. Pagpupuri at pagpapasalamat. Ang pagpupuri ni Maria ay nagpapakita ng kanyang pasasalamat sa Diyos. Dapat nating matutunan na magpasalamat sa Diyos para sa lahat ng bagay, kahit na maliit pa ito. Ang pagpuri ay, napa- ay nagpapakita ng ating pagmamahal at paggalang sa Diyos. Pagiging instrumento ng pagpapala. Ang pagdalaw ni Maria kay Elizabeth ay nagdulot ng pagpapala sa parehong babae. Maaari tayong maging instrumento ng pagpapala sa iba sa pamamagitan ng paggawa ng kabutihan, pagtulong sa mga nangangailangan, at pagpapalaganap ng pag-asa at kagalakan.